Nakakaiyak, pero totoo. Ang dami sa ating workers at mga OFWs ang lumalaban araw-araw. Pero kahit ilang taon na sa trabaho, walang naipon. Bakit? Kasi inuuna ang pamilya. Tuition, renta, bills, gamot, padala, lahat ikaw. Pero ang tanong ko lang, hanggang kailan ka lalabang mag-isa? Paano kapag ikaw na ang nagkasakit? Pag tumigil ka or nawalan ka ng trabaho? Being breadwinner is noble, but it shouldn't mean sacrificing your own future. At imagine mo yung situation mo ngayon na iyan din ang pagdadaanan ng anak mo in the future. Dahil hindi ka din nakapaghanda. Kaya mo ba? Di ba ang hirap sa pakiramdam? Sa IMG, we teach breadwinners like you how to save even with a small income. Build emergency fund kahit may sinusuportahan. Invest for long-term goals. Secure with life insurance and healthcare. Dahil kung hindi ikaw ang magpaplanong umasenso, sino? Support your family, but never forget to build your own future. Don't procrastinate. Don't think, bahala na si Batman. Act now, not later. Send me a message now na.